Hi guys, good morning. Obvious, nakagigising ko lang. Ang gulo pa ng buhok ko. <clears throat> Ang sakit ng katawan ko. Parang ayoko bumangon kanina kaso no choice kasi may pasok si Princess. So, yun, update guys. Update, wala pa rin kaming tubig. As of today's. Today. As of this moment, wala pa rin kaming tubig. Coffee muna tayo. Ang oras ngayon is nine thirty na. Si Princess ay papasok ng eleven. Kaya, kaya naman yan, eleven. Tapos, hahatid ko siya sa school. Tapos, magbabayad ako ng para sa ano nila, sa film showing nila. So, kailangan kong pumunta ng school ngayon dahil magbabayad nga ako sa film showing nila. So, ayan guys. Kung i-busy yung sarili ko sa mga ganitong bagay, babalik loob ako sa pagba-vlog. Kasi ito yung, ito yung paraan ko dati para maano, ma-, maging busy yung utak ko at mawala yung anxiety ko, ganon. So, um, may isang friend na nagsabi sa akin na, um, magpaka-busy yung utak mo. And, lahat ng mga gawaing bahay nagagawa ko na sa isang araw. So, parang kulang pa, hindi pa siya ganun ka-busy. Kaya sabi niya, balik ka sa pagba-vlog. Kasi, um, di mo alam kahit papaano, ang dami namang nag-aabang talaga sa'yo. So, ayun, medyo na-excite ulit ako, naisip ko ulit na okay, go. Balik tayo sa pagba-vlog. And then, um, naisip ko rin na buhayin yung mga socials ko. Sa, sa Facebook ko talagang hindi ko na maintindihan yung Facebook ko. Kaya sa TikTok tayo mag, uh, ano, maglalagay ako ng mga daily vlogs ko doon. And uh, mga product reviews sa TikTok. So, yun ang gagawin natin. Lifestyle vlogs and then yung mga product reviews natin. Ayun lang guys. Nakipagchika na naman ako sa inyo ng maaga. Update din sa pimples ko. Ayaw niya pa rin pumutok. Nawala na rin yung dito. Ito na lang talaga siya. Ayan. So, yan. Tayo ko na magising si Princess. Or mag, ano na, mauna na ako sa banyo. Maliligo siguro ako ngayon. May tubig pa naman eh. Okay, maligo na lang muna ako ngayon. Tapos, ano, <clears throat> gisingin natin si Princess. Yan, tambak na naman ang hugasin natin. Mamaya pagbalik ko yan ang hugasan natin. So, ayun guys, bumili lang ako ng gulay. Ito, um, pakbet ata tawag dyan. Tapos, torta. Tortang dilis. Rice tayo dito. Kay Beb naman is um, chicken. Ay, kay Beb yan chicken.
Niligpit ko na muna yung mga gamit dito. Taas muna natin dito. Ilalagay ko na lang sa taas muna yung mga gamit kasi ang sikip na niya, ang dami. Pansin niyo ba ang dami nakapatong sa lamesa namin? Tapos ito, regalo ni Hillary kay Princess. Ayan. Hindi pa niya nauubos, kaya tatanggalin na natin to para maligpit na. May with me. <laughs> Via. Via Astria. Hati na ba yung buhok mo? Di pa hati, B.
Minoko.
<laughs> Wait lang. Ba't may pula yan?
Hindi yan pala.
Yan, nose line. Inuubo siya ngayon. Dahil sa panahon dito sa amin, mainit. Ay, mainit. Malamig ngayon dito sa amin. Kaya tinamaan siya ng ubo. Tapos kumanta pa siya.
Tinuma.
Kumanta pa siya nung Sabado. Sabado ba yung Linggo? Linggo yun, oh. Birthday ni Mama. Sumandal ka, Bi, para maano ko yung ano, buhok mo. Haba eh. Magsa-sunscreen lang tayo.
Hmm. Ang gamit naming sunscreen is itong ano, Quick F X na sunscreen. Wala pala akong ano dito. Wala akong salamin. Andun sa likod oh. Ouch. Tapos next, um, meron ako ditong Says Lady ng um, tinted lip balm ni Says Lady. zero two yung kanyang, ayan o, zero two. <laughs> May pag ganito na ulit ako. Ayan, zero two. Tapos ganito yung color niya. Pero ano siya, um, magic, para siyang magic. Tingnan niyo. Di ba black yan? Pag nilagay mo siya sa lips mo, para siyang plum something ganun ang kulay. Yan. Ganyan yung color niya sa lips ko. Tinted lip balm. Yan. Ni Says Lady. Ayan, ganyan lang ako mag-ayos, guys. Okay na ako. Nagsuklay naman na ako kanina. Ayan. Done. Alis na rin kami ni Beb kasi ganyan siya. Ganyan siya sa lips ko. Tapos, yung pabango na gamit ko ito, galing din to sa TikTok shop. Ang tatak na ito, Spring Days, Lumos. Lumos Spring Days. Ang bango din na ito. May kaamoy siya sa V S. Pero ito, may mga glitter-glitter siya. Ewan ko kung nakikita nyo. Ayan.
Hindi.
May mga glitter-glitter siya.
Pakita mo yung ah.
Alin?
Pakita mo yung akin.
Pakita ko din yung kanya. Alin?
Yung pabango lang ah.
Tingnan mo.
Pabango lang.
Sinan yung collection niya. Collection ng pabango ni Princess. Ang dami. Ito parehas kasi kami umorder siya dalawa. Tapos yan. Mga bigay-bigay na sa kanya. To bench. Bench ba to? Ah, oo tama. Bench. Tapos pen shop. Tapos ito ano to? Ah, yung ano, S N. S N. Tapos basta yung mga iba dyan, mga bigay-bigay na sa kanya. O, diba? Nangongolekta siya. Meron pa dito, oh. May mga pabango pa siya. Bye, guys. Alis na muna kami.
Sa school, ayun si Beb. Siya na lang pupunta dun sa room nila. Uwi na muna ako. Bili muna tayo dito ng mga paper plate, guys. Para may magamit sa bahay. Dito yung malapit sa amin eh. Yung mga ano dito. Bili na ako. Bayad na tayo sa counter. Routine ko na talaga guys, bago pumasok sa loob, maglilinis muna ako dito sa labas ng bahay namin. Kasi nga yung mga ihi ng aso, yan, winawalis ko muna yan. Nakalimutan ko na lang sabihin sa inyo agad. Ay, init. Pasok na tayo guys. Sobrang init. Uy, house. Ayan guys, so tatry natin mag-edit na ulit sa laptop. Hindi na ito yung dati kong laptop na ginagamit. Bago na ito guys, yung Huawei, Huawei laptop na to. Connect na tayo. Okay, so pwede na tayong mag-send ng videos dito. Re-receive niya na yan. Multitasking talaga yung ginagawa <laughs> natin. Habang nagta-transfer ako ng file, hindi pa ako tapos mag-transfer ng file. Ito naman si Daddy Chris, kailangan padalhan ng mga gamit. Ipapalalamove ko yung gamit niya guys. Papunta ng Laguna. Kasi Um, naiwan niya yung sapatos niya, tsaka yung ibang gamit niya. So, ipapadala natin. Ipapalalamove ko na lang para ma-receive niya agad. So, ba't yung ating camera? So, back to cellphone tayo. Tawag dito, nakuha na, na-pick up na ng Lalamove yung aking i-deliver na shoes ni Daddy. Naiwan niya kasi yung sapatos niya. Eh, yung gamit niya sapatos, yung isa, combat shoes, masakit to sa paa. Kaya, ayun, pinadeliver ko na lang sa Lalamove. two hundred pesos, papuntang Laguna. Yay, tapos na ako <laughs> mag-edit, guys. Masaya ko. Ngayon ulit ako nag-edit sa laptop. And, naiano ko na rin to. Nailagay ko na rin sa YouTube. Ayan. Nakaschedule to, schedule. <laughs> Nakaschedule to para sa seventeen. Kasi mamaya may nakaschedule pa tayo. So, ayan. Uy, tingnan nyo to, oh. Oh, fifteen, sixteen, seventeen. Yay! <laughs> Nakakatawa. Sunod-sunod yung vlog natin. Ayan, nakaschedule to para bukas. Ito naman ngayon, mamayang six, six P M Tapos ito naman bukas. Yan. Okay, yay! Mukhang nagaganahan na ako mag-edit dito. Kailangan ko lang talaga ng mouse kasi nahihirapan ako sa dito. Hindi ako sanay. Dumi. Hindi, hindi ako masyadong, hindi ako na, ano, hindi ako tawag dito. Gusto ko mabilis. Kaya dito, kailangan ko ng mouse dito.